Mga Singing Queens at Dabarkads Carren, kasama daw sa bagong show ng T V five. Paglakas ng T V five, ramdam na ng lahat. T V five, lalo pang pinapalakas ang lumalakas ng Kapatid Network. Talaga namang pinapalakas pa lalo ng T V five ang mga shows nito ngayon, dahil sa mga bagong shows na dapat nating abangan sa Kapatid Network. Isa na nga dyan, ay ang Vibe, na wala pang ang gaanong impormasyon patungkol dito, na kung saan ay may iba't ibang mga reaksyon at hula nga para dito ang mga netizens na nag-comment. Ilan nga dyan ay ang hula ng mga netizens, na isa itong Sunday variety show, o isang musical show. Pero, mababasa nga sa isang article, na isa daw itong weekly entertainment show, na kung saan ay bigatin daw ang mga cast nito, direktor at maging ang format. Na mababasa ngang, Vibe is a new weekly show coming to T V five in twenty twenty-five, described as a pasabog show. It will feature a big cast, a director, and a format that is expected to be popular with viewers. The show is also described as a music countdown show. A teaser campaign has started, with the tagline, "Get ready to own the show and feel the vibe." The teaser indicates a weekly countdown will begin soon. The show is being promoted with the hashtag Vibe T V five. It appears to be a music countdown show with live performances. The specific format and details of the show are yet to be revealed. Vibe T V five refers to a new weekly entertainment show coming to T V five in the Philippines. The show, which is teased with the hashtag Vibe T V five, is described as bringing a different vibe and making weekends exciting. It is being produced by MQuest Ventures. The show's countdown has begun, and viewers are encouraged to own the show and feel the vibe. Na kung saan, ay dahil pinapalakas pa nga ng T V five maging ang weekend, ay may malaking posibilidad nga na mag-guest at mapasama din dito ang ilan sa mga Dabarkads, gaya nga ng mga Singing Queens at ni Dabarkads Carren. Na sa katunayan nga, ay may ilang comments nga na ganito ang request at hula nila.
Pero dahil wala pang ibang impormasyon patungkol dito, ay yan nga ang dapat nating abangan sa T V five, dahil paniguradong pasabog ito. Pero, matatandaang sa announcement noong July five sa Sing Galing, ay nabanggit nga dito na isa itong Sunday variety show, pero hindi pa nga malinaw kung anong oras ito mapapanood sa T V five, basta mapapanood ito tuwing weekend. Kaya naman, ay hindi nga malabong mangyari, na mapasama o mag-guest ang ilan sa mga Dabarkads dito, gaya ni Dabarkads Carren at ng mga Singing Queens, lalo na nga't isa itong kapatid shows, at may kinalaman ito sa music. Sa katunayan nga ay bukod nga sa Eat Bulaga, ay napanood na rin ang isa sa mga Singing Queen sa isang show ng T V five, na Masked Singer Pilipinas. Na napag-usapan na rin natin noon. Na kung saan ay si Singing Queen Anne at Singing Queen Eunice, ang naging hula dito ni Janno at Nadine. At isa pa nga sa naging hula naman ni Miss Pops at ni Arthur dito, kung sino si Kuneho, ay ang isa naman sa mga E B Girls na si Dabarkads Carren. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, matatandaang noong bumisita ang isa sa mga host ng Masked Singer Pilipinas na si Pops Fernandez sa Eat Bulaga, sa segment na The Clones, ay makikita ngang unang ang binati dito ni Miss Pops si Singing Queen Anne, na isa nga lang sa mga pwedeng patunay, na si Singing Queen Anne ang sumali sa Masked Singer Pilipinas na si Kuneho. Hindi nga lang yan, dahil nag-guest na rin ang mga Singing Queens na si Jean, Sam, Eunice at Anne, sa show naman ni Maja Salvador na Imagination. Na kung saan, ay nanalo pa nga dito ng jackpot prize si Singing Queen Anne at Singing Queen Eunice, na eighty thousand pesos. Dagdag pa nga dyan, ay malapit na rin nang mapanood sa T V five tuwing weekend din, ang isa pang show, na Sing Galing Celebrity Edition, na mga celebrity naman ang mga contestant at sasali dito.
Kaya naman ay hindi nga imposible na mapanood at makakapag-guest din dito ang mga Singing Queens at si Dabarkads Carren, ganun na rin ang iba pang Dabarkads, sa mga bagong shows na ito ng T V five soon. Lalo na nga ngayon na mas pinapalakas pa ng Kapatid Network ang T V five, na sa katunayan nga, ay ayon sa article mula Bandera, ay naging magandang kombinasyon ng mga shows ang ginawa ng T V five, na mababasa ngang, sa kombinasyon na ito ng reality, news, at drama, hindi lang pinalalakas ng T V five ang weekend lineup, kundi nagbubukas din ito ng bagong yugto para sa early primetime programming. Sa Primetime Primera, ipinapakita ng Kapatid Network ang dedikasyon nito sa pagbibigay ng primera klaseng news and entertainment, tampok ang original and relatable content, na naglalapit sa puso ng bawat Pilipino, saan man sila sa mundo. Ayon pa nga sa isa pang article, ay palaban na nga daw ang T V five ngayon, sa tinawag pa nga nilang Network War. Na mababasa ngang palaban na talaga ngayon ang T V five sa Network War, na dati ay dominated lang ng dalawang network giants, ang G M A seven at A B S C B N. Sa panahon ngayon na puno ng network collab, ay lalo pang lumalakas sa ranking ng mga surveys, ang weekend trip ng T V five. Ayon sa mga nag-o-observe na netizens, ay maganda ang kombinasyon ng T V five ng reality, news, at drama, kaya lumalakas ang kanilang weekend lineup, na nagbubukas ng bagong yugto sa early primetime programming sa weekend. Hindi nga lang yan, dahil talaga namang ramdam na ramdam na rin nga ang paglakas pa ng T V five, lalo na nga ang weekday, at ang weekend audience share nito, kaya naman naging second most watched channel ang T V five sa bansa. Sa katunayan nga, ay ayon din sa isang article, ay mababasa nga T V five's weekday primetime block experienced significant growth, increasing from a five point three audience share in January to twelve point nine by the end of June. Similarly, their weekend primetime improved from a four point two audience share to six point nine. This growth contributed to an eighty-nine percent increase in total viewership for the network, positioning them as the second most watched channel. Dagdag pa nga dito na, T V five's weekday primetime block saw a substantial increase in audience share, rising from five point three percent in January to twelve point nine percent by the end of June. This growth is also reflected in the weekend primetime, which improved from a four point two percent to six point nine percent audience share. T V five's total viewership experienced an eighty-nine percent increase, making it the second most watched channel in the country. The network's growth was particularly strong in the southern regions, with a one hundred fifty percent increase in viewership in Visayas, and one hundred thirty-four percent in Mindanao.
Na talaga namang kitang-kita nga dito, na nararamdaman na nga ang lakas ng T V five Kapatid Network, dahil sa patuloy na pagpapalakas pa nila sa kanilang mga shows, sa Primetime Primera, at ganun na rin nga sa T V five Weekend three. Na matatanda ang ilang beses na rin nga nating napag-usapan, ang unti-unting paglakas ng T V five. Na dahilan nga kung bakit nanalong best stations ang T V five ngayong twenty twenty-five. Dagdag pa nga dyan, ay bukod nga sa mga bagong shows ng T V five, ay napapanood din syempre ang lakas ng Eat Bulaga sa noontime, na isa nga sa mga naging dahilan ng lalo pang paglakas ng T V five. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?